Magandang hapon sa inyo lahat.
Aga po, ah.
Maaga. Kanina ka pa?
Yung
Hello po. Ayan. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Ay, salamat, nakatapos na rin sa trabaho. Makakauwi na. Uwi na. Ayan. Hello, hello. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Ayan, may gift na naman si Amiga. Ayan, maraming maraming salamat. Pagbukas ko sa notification. Sa notification. Ayan, may gift. Ayan, mamaya ko pa po i-upload. Mamaya ko pa ipopost. Ayan, maraming salamat. Kahit maraming ginagawa, ayan, nagagawa pa rin ng paraan mag-upload at mag-engage. Ayan, mamaya, mamaya ako magre-reply sa aking mga nag-comment sa aking video. Hindi ko pa sila nasasagot. Ayan, mamaya. Maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta. Ayan. Salamat sa binigay sa akin sa gift. Ayan, may rewards, may rewards na naman po tayo. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga nagsubaybay sa aking video, ayan. Ayan. Tinanggal na po yung mga ano dito, decoration, no. Wala na akong maiba-vlog. Kundi mga puno na lang at saka mga condo. <laughs> Wala na, nagtanggal na sila ng mga ano, <laughs> mga Christmas tree. <laughs> Nagtanggal na sila. Saka yung mga star, tinanggal na nila. Ayan. <laughs> Wala na tuloy akong mai ano, ano na lang, eto, mga puno, <laughs> sasakyan sa dinadaanan ko. Ayan, Sigmore. <laughs> Ayan po, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Ayan, God bless po. Wala na akong mai ano, mai-vlog-vlog. Ayan, God bless. Salamat po.